Ipagkakaloob ng ating ginang sa Bagong Jerusalem, Ginang Rosé.
Ay, Paskong Pasko na siya, oh.
Amen.
Amen.
Oo, red, red.
<laughs>
Okay. So, isang magandang hapon po sa iyo, Amang Yahweh, sa ating lahat, mga kapatid. Sa mabiyaya, mapagpalang hapon, araw sa ating lahat. Amen?
Amen.
Pinagpala po ba tayo, mga kapatid?
Summer.
Amen.
Narito ba kasama natin Panginoon?
Summer, si Lola yan.
Amen.
Amen.
Malakas na palakpak sa ating Panginoon. Ating daw, kumusta na?
Ayaw kay GR.
Oh, beautiful ha.
Okay.
Tumataba ka yata. Ha? Oh, kita mo? Okay. So, smiling ha? Always beauty. Si ating Indang, no? Amen? Okay, so, bale, una sa lahat, ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Panginoon sa patuloy niya binubuhos ang biyaya pagpapala sa amin, no? Mga pagsubok, problema ay napagtatagumpayan sa kalakasan ng aming katawan. Ito nga, pinapasalamatan ko rin si Lord kanito, mag-Sister Flor, nakahiga-higa pa talaga ako. Kasi ano, sabi ko parang di maganda pakiramdam ko. Sa totoo lang, di pa ako noon nang kumakain kasi almusal ko rin na eh, late night. Ganon. Kapon, umalis kami Sister Sir, siguro napagod ako, tapos naambunan pa ako. Yun. So, balik kaya buti ng Ama, <clears throat> ito, nakarating ako rito kasi sabi, wala kasama doon sa ano, ganito. Ay, ganun ba?
Katie?
Amen. So, <laughs> ganun na talaga, no? Na
Nung ano nga eh, kami lang dalawa eh. Dalawa lang kami. Dahil sina Sister Tess nag-therapy. Kami lang dalawa dito. Palitan kami dalawa.
wala rin si Sister Indang.
Wala din siya.
Wala si Ate Indang noon.
Matagal akong wala
Wala din siya.
Wala si Ate Flor.
kasi nasa ospital naman ako, na nabuko pa yun ako.
So, looks like, oo, yun nga, no? So, talagang hindi pinapabayaan, hindi hinayaan ni Lord na tayo mawawalan yung gawain dito.
Tuloy pa rin.
Sabi nga sa mga may dalawa, tatlo nagkakatipon, narito ating Panginoon.
Pero hindi na
Amen?
Amen.
Naniniwala ba kayo, mga kapatid?
Amen.
Malakas na palakpak sa ating Panginoon. Higit pa po tayo sa isa, dalawa, tatlo. Nandyan ba si Little Angel natin, si Katie? Ano, Katie? Ano natitingin mo?
<laughs> Si Sister Katie.
Makinig ka, little sister, ha? Next, ikaw rin ang
Papanayam. <laughs>
magpapanayam. Ano? Okay, ano? So, napakaganda po ng ating ebanghelyo sa hapon nito. Ang mensahe ng ating Panginoon, ito ay ang tungkulin ng alipin.
Tungkulin.
Alipin.
Diba? Diba, dito sa tinutukoy ng alipin, di ba tayo yun, mga kapatid?
Amen.
Tayo yung alipin. Kung si Jesus nga naging alipin din ng kanyang kapanahunan.
Amen.
Di ba?
Kapanahonan niya.
Kasi siya ay nagpahayag ng mabuting balita, siya ay nangaral, amen, tungkol sa kaligtasan.
Amen.
Siya ay nagpagaling sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman at nagpalayas ng masasamang espiritu, mga
Lahat ginampanan.
Espiritu.
demonyo. Amen? O, huwag niyo ilagay yung demonyo sa <laughs> Ay, naku po Diyos.
Huwag mong idikit <laughs> sa honey.
<laughs> Amen, amen. <laughs> Ala, hindi, wala lalo man di mali. Amen. So, ganun lang, no? So, wag po tayong ano, kailangan yung karunungan natin ay hindi yung karunungan na utakan, kundi karunungan na nagmumula sa ating puso,
In Jesus' name. Espiritu yun eh.
Amen.
sapagkat sa puso nananahan ang banal na Espiritu Santo.
Amen.
Sa puso nananahan ang salita ng Diyos na ito'y dapat natin isabuhay, no? Nang naayon sa kalooban ng ating Amang Yahweh.
Manatili sa puso.
Amen?
Amen.
So, sabi nga na tayo nga po ay alipin, ito yung hamon at ano ng ating Panginoon, paanyaya sa bawat isa sa atin, na kung naging alipin ng ating Panginoon sa kanyang kapanahunan,
Amen.
Dapat maging alipin pa rin.
ito yung ipinagkatiwala niya ngayon sa atin. Ito yung misyon niya na tayo ay magpapatuloy ng kanyang misyon.
Tayo nagpatuloy. Amen.
Kaya ganito nga, kaya anong mangyari, tuloy pa rin ang ligaya, tuloy pa rin ang ating gawain, at tuloy pa rin ating paghayo upang tayo maging tunay na alipin ng ating Panginoon.
Amen. Amen.
Amen? Malakas na palakpak sa ating Panginoon. Diba sabi nga rito na ano ba yung sino kaya dito tinutukoy, ano? Yung itong alipin na nagpapastol ng tupa.
Alin?
Yung nasasabi niyang, yung bang inalok pa ba niya, sinasabihan pa niya, halika nang makakain ka na. Di ba sa iba hindi ano?
Mm.
O kung talagang ikaw ay ano bang tawag dito?
Niyayaya.
Katulong, yaya, hanggang doon ka lamang ano.
Hanggang doon lang. Pero hindi ngayon, sa ngayon, hindi na ganun.
O, ay ganun talaga. Iwanan ka. No? Talaga. Kailangan makisama ka. Kailangan makibagay ka.
Noon kasi ang mga alipin na ano, nauhuli sila, no? Nauuna ang amo.
Oo. Noon na, di ba?
Depende kahit ngayon, ganun din.
O, yung mga iba talaga.
Kahit ganun din eh. O yung mga iba.
Pero dito sabi natin pa, ang iba hindi nagagawa ito. Yung halika ta kumain ka. Yung bang halika ta pag ito yung pagkain mo na kagaya ng amo mo.
Mm.
No? Pero nandito yung sabi nga na kumain ka pagkatapos ko.
Mm.
<laughs> No?
Oo.
Ano kayang pagpapala niyan?
Hmm.
Samantalang si Jesus, hindi niya, kinalimutan niya ang ukol sa kanyang sarili.
Yung mga iba pa nga, eh, iba ang pagkain ng amo, iba ang
Iba ang
Oo.
pagkain ng alipin.
pagkain ng alipin.
Diyos ko, no? Oo nga.
Hmm.
Kahit na, kwan eh, maliban lang kung talaga siguro, eh, maka-Diyos, no?
Makiling din. Di ba yun ang ibibigay kay Libanli?
Mm.
Kung may Diyos sa puso,
Pero kung talagang, kung may takot ka, may banal na pagkatakot ka sa Diyos, pwede mong ano nito, magagawa, no?
pagkatakot ka sa Diyos.
Pero ang iba, no?
Ate Flor. Ate Flor.
Kasawang ano, talagang sila'y nagiging kawawa sa bagay na ito. Na yung, sabihin na lang natin, mamayaman ka, milyones ang pera mo. Masasabi mo ba sa labahin, hoy, milyones, labahan mo yan damit ko? Hindi, ano?
Kakakilos ba?
O,
Oo.
Hindi.
ganda, na, sige, dumami ng dumami, hanggang mabulok, hanggang ano, di ba?
Utusan mo nga yung pera mo.
Hmm.
So, yun ang pag-isipan natin. Okay, kung may katulong ka, eh, pachamba-chamba.
Mm.
Ay, abot dito, abot dito.
Oo, kasi porke sinasahuran mo.
Wala. Eh,
Senyorita.
sinasaura mo, ay makisama ka.
Senyorita.
Para sa ganon, hindi ka nila iiwan, hindi magsasawa. Kahit marami kang pera sa panahon nito,
Amen.
Oh, siya daw, hindi siya iiwanan.
ang kasama talaga sa bahay, napakahirap talaga na yung bang tumagal.
Ang hirap maghanap ng kasambahay.
Depende sa iyong pakikisama. Kaya sa ating pakikisama, patuloy tayo mga kapatid na yung kalooban ng Diyos ang ating isabuhay. Yung kalooban ng Diyos ang ating ipadama sa ating kapwa.
Amen.
Sapagkat sila rin ay mga anak ng Diyos yan. Eh, pag-reverse mo ang sarili mo, sa ginagawa mo, kaya mo ba rin tanggapin kung gaganunin ka rin ng kapwa mo?
Kasi akala niya kinakausap. Kapwa mo.
Di ba mahirap din? Kaya sabi nga ang golden rule, gawin ninyo sa iba ang ibig ninyong nilang gawin sa inyo. Yun pala ang golden rule natin.
Mm.
Nasa banal na kasulatan, Lucas ba yun? Dalawa yung Lucas at Mateo yata.
Wag mong
Gawin ninyo sa iba ang ibig ninyong gawin
gawin
Gawin sa
nila sa
sa
inyo.
iyo.
iyo.
Oh.
Mm.
Diba? Pero kaya lagi pagka may ginagawa ka, may ginagawa ka o pinaplano, lagi mo lang tandaan yung bagay na yun. Na i-reverse mo sa sarili mo, hindi mo kakayanin yun, yung ginagawa nila. No? So patuloy tayo mga kapatid na manahan lagi ang banal na Espiritu Santo sa ating puso upang lang tayo maging alipin, ay hindi tayo yung paglingkuran, kundi tayo ang maglingkod. Katulad ng Ama nating Panginoong Jesucristo, siya Naging alipin sa mga tao, pinaghandaan niya, pinagsilbihan niyang lahat.
Amen.
Kasi ito ang pinapagawa sa kanya ng kanyang amang dakilang nasa langit na si Amang Yahweh.
Yahweh,
Amen? Malakas na palakpak sa ating Panginoon.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
nararapat lamang na ang bawat isa
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sa inyo na mga lingkod ng Diyos
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
ay laging nasa puso't isipan ang lahat ng mabubuting bagay na ito man ang inyong ibabahagi sa inyong kapwa upang sila rin
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
ay magkamit ng kamalayan sa kanilang mga sarili tulad ng inyong Panginoong Hesukristo na hindi nararapat
Hallelujah, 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 Sharama.
kung sila man ay may naabot sa kanilang mga kaalaman
Hallelujah, Lelekele Shekanana. Hallelujah, Lelekele Sharama.
ng matataas na karunungan na hindi ito nararapat ipagmalaki nila, ipagmayabang sa kanilang kapwa, kundi masigit na ibahagi nila ang mga karunungan na yan upang mas biyayaan sila ng Diyos ng magpakailanman.
Antara Sakanana. Hallelujah, hallelujah, Lelekele Sharama. Hallelujah, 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 Lelekele Shekanana. Hallelujah, Lelekele Shekanana. Amen. Malakas na palakpak sa ating Panginoon. Ano sabi? Bilang tayo na lingkod ng ating Panginoon, na, kasi tinawag tayo rito, hinirang tayo, upang ang kanyang misyon at tayo magpatuloy ay pinagkatiwala niya sa atin ang mga bagay na ito. So ito rin ay ating ipamahagi. Nawa sa ating karunungan na yan, nating taglay-taglay, hindi lang po karunungan ang ating ipapakita o ipadama, kundi may kalakip na ito na gawa. Napakahalaga rin mga kapatid na ating pananampalataya ay may kalakip na gawa upang nang sa ganon, sila rin ay matuto, sila rin man ay mahipo kung ano ang kalooban ng ating Ama, na ito'y kanilang maisabuhay upang nang sa ganon ay sila rin ay nakatitiyak na sila na sa huling banda ng kanilang buhay, sa kanilang pagsunod, madarama nila ang kaligtasan, ang pangako ng Diyos.
Oo, kaya nga sabi ko hindi pwede ang
Kaya tayo naglilingkod dito eh, no? Sa Sa ating mission na ito. Kasi may goal tayo rito upang makamit natin yung kanyang pangako. No, yun, ang buhay na walang hanggan. Nais mo ba doon, Ate Indang? Ang buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen. So, kailangan po mga kapatid, bilang tayo'y alipin ng ating Panginoon, no?
Oh, maraming tao sa bahay nila eh.
Ipadama natin na ating paglilingkod ay nariyan ang katapatan natin sa Diyos at yung kanyang kapangyarihan na kanyang pinagkatiwala, patuloy natin ito na pakaingatan at isabuhay upang nang sa ganon, ang Diyos ay magkakaroon ng kagalakan.
Maraming bisita.
At kung ang Diyos ay nagalak sa atin, mga kapatid, tunay nga po na anuman ang iyong kahilingan, anuman yung hingin, ay tunay nga po na ipagkakaloob niya sapagkat siya Diyos, siya ang Diyos ng ating the great provider, siya yung ating Diyos na divine healer.
Madilim? Init doon na tayo.
Siya nagpapagaling sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman.
Wala nang ibig
Amen? Wala po tayong magagawa kung tayo ay hiwalay sa Diyos. Kaya bilang isang alipin ng Diyos, tayo ay tagasunod ni Kristo.
Tumatalon na siya, oh. Ay, nangangayayat.
At kung ikaw ay tagasunod ni
Alikot.
Malikot nga.
Kristo, kailangan magiging naroon yung patuloy na pag-ibig, patuloy na paglilingkod mo na meron ng katapatan.
Talon-talon. Talon-talon, talon-talon. Kaya ang bigat.
At lamang po mga kapatid, naubusan na yata ako. Maraming salamat po.
Amen.
Amen.
Oh, si Lola na, si Lola.